Hello sa inyo mga Lodi, welcome back to my channel, JherFix nga pala. And gusto ko lang share sa inyo kung paano ba mag-troubleshoot nitong radio kapag ka hindi gumagana. Basic step lang to, para lang to sa mga beginners. So hindi tayo or hindi natin nalawakan yung electrical dito, yung basic lang muna yung gagawin natin. Okay? So ang customer complaint dito is hindi gumagana yung kanyang radio, wala siyang power. So check natin, ignition on. Okay. On. Ayan, wala siyang power. Kahit diinan ko, wala. Okay, wala siyang power. Then, ang mga gagamitin natin dito para malaman natin kung okay yung mga fuse or relays, pero kailangan muna natin unahin yung fuse kung okay ba. Pwede tayong gumamit ng multitester. Pwede rin tayong gumamit ng test light. Bale, ang test light, inilalagay natin yan sa battery ground kasi positive yung mga fuse. Hindi siya gumagana kung hindi siya naka-ignition on o di kaya kailangan nyo muna paganahin yung switch para magkaroon ng supply. So, alamin natin dito kung saan nagka-problema. Sunod naman natin, locate natin kung saan yung fuse. So, ang fuse nito is nandito. Yan, may nakasulat. Tanggalin natin. Unahin natin yung fuse niya. Tapos, alamin naman natin dito kung nasaan yung audio o yung radio. Kung hindi nyo alam or hindi nakasaad dito, pwede nyo tingnan sa owner's manual. Madalas kasama naman yung kapag ka binibili yung sasakyan. So napansin ko dito may audio. Ayan, audio. So alamin natin yan. Katabi niya is yung 10 amp para sa room lamp. Okay? So check natin yan kung saan. Yan, kita ko kagad. Andito siya mismo sa may dilaw. Yung kulay blue. So silipin natin kung okay yan kasi audio nakasulat. And yung iba naman may nakalagay cigarette lighter. Doon minsan nakalagay yung sa power ng ating stereo. Pero check muna natin dito kasi may nakalagay na audio. So turuan ko lang kayo kung paano gumamit ng test light muna. Itong test light natin, lagay lang natin dito sa ground. Tapos sundutin natin. Ayan. Yan, umilaw. Kailangan sa kabila umilaw din. Oh, it means buo yung fuse. Ganun lang yung pag-check. Isa. Isa. Ayan. Pagkalimbawa naman, putok yung fuse natin, dito may power supply or umilaw, dito naman wala. Ganun lang yung pag-check. Sunod naman natin dito is yung multitester.
Sa multitester naman, pwede natin set to sa 20 volt o dyan naman talaga nilalagay. Tapos i-ground lang natin to. So, saan ba natin pwede itong i-ground? Ipit ko na lang dito. Ayan. Bali yung negative niya nasa nakakabit na. Tapos check natin. Sundutin natin yung isang terminal. Pero hindi ito yung fuse mga lods ha. Kasi medyo mahirap eh. Ayan. 12.29. Sa kabila naman. Sa taas, banda. 12.29. So, okay yan. Minsan naman, gumagamit din tayo ng beep. So, continuity naman to. Dito sa baba at saka dito sa taas, kailangan itutok nyo yung dalawang probe dyan, tapos ganito yung mangyari. Kasi pag buo yan, tutunog. Ayan. Okay, so buo yung fuse natin, hindi na natin kailangan palitan. Minsan naman, naglo-lose contact. Kaya ang gagawin ko dito, check ko muna kung buo yung fuse. Dahil hindi ko siya madukot, yung terminal niya, or yung mga pwedeng pagtusukan, tatanggalin ko na lang, tapos i-check ko yung fuse mismo. Kung wala tayong mga equipment or pan-testing, pwede naman natin check yung fuse sa pamamagitan ng pagtanggal. Okay? Tanggalin natin. Ayan. Bale, may contact, buo yung fuse natin. Okay yung fuse natin mga lodi. Bale, kapag halimbawa wala nga kayong equipment, check nyo kung putol. Okay? Ayan. Pero dito nakikita ko buo. Kailangan kasi may contact yung dalawang yan. Okay? So, subukan ko siyang idiin. Baka naman nag-lose contact lang. Okay? Balik natin kasi kadalasan kapag buo naman yung fuse, baka loose contact. Okay? Kailangan madiin natin to. Ayan. Baka nag-lose contact lang. Didiin ko. Ano yun? Gumana na. Yun. <laughs> Naka-AC pala yun, kaya gumana kagad. Oh, ha? Hahay.
Pushing you away. I say that I want you to leave, but
<laughs> So, ayos na mga lodi, ganun lang yung pag-check. So, ang nangyari dito, low cost, walang babayaran kasi wala nang pinalitan tayo ng pyesa dito. Okay yung fuses niya, nag-lose contact. So, ganun lang mga lodi kung paano mag-troubleshoot kapag halimbawa walang power yung radio natin. So, basic lang din naman yung tinuro ko sa inyo. At least, magkaroon kayo ng konting idea kung ano yung mga dapat gawin. Sa mga baguhan pa lang or mga customer, eh, hindi na kayo pupunta sa mga electrician para ma-check.
Magle-labor din yan ng troubleshooting, alamin kung ano yung problema. Okay? So sa ganitong paraan, malalaman nyo na kung may problema ba yung inyong electrical. Kapag ka okay naman yung kanyang fuse, ay siguro sa radio na, sa electrical connection. Kapag halimbawa putok yung fuse nyo, then pinalitan nyo ng fuse na panibago, pumutok pa rin. So may shorted sa inyong linya. Okay, ganun lang. Tapos dalhin nyo na sa electrician para sigurado. So, yun lang mga Lodi. Sana meron kayo natutunang konti dito sa topic natin for today. Maraming maraming salamat po, JherFix nga pala. And then, hanggang sa muli po. Paalam. Goodbye! Ayun, ibalik na natin. Okay, alright.